Lipa City, S M Lipa, Malvar, Sambat, Exit, San Juan, six P M, Rosario, Ibaan, Batangas City, Grand Terminal Port yun. Alps the Bus mga idol. Dami po tao. So ngayong araw mga idol, nandito tayo sa P I T X Terminal. So pumasyal tayo dito dahil pupunta tayo ng ticket booth four. Aalamin natin yung mga bagong detalye ng biyahe doon. So duman ako dito sa ano, sa may second floor dito sa dulo. So napakarami pang tao ngayon. Okay, para sa pagpapatuloy sa video natin to mga idol, yung mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na po kayo sa aking YouTube channel. Then pindutin po ang bell button para biglang updated kayo sa aking bagong mga video. Marami pa rin tao ngayon mga idol. Uh, araw natin ngayon ay Sabado, Black Saturday. So pumunta tayo dito sa P I T X. So tara, samahan nyo ako. Then aalamin natin ang mga detalye doon sa ticket booth. Kasi may mga nababasa ako sa comment section kung ano daw ang mga trip schedule, first trip, last trip ng mga biyaheng norte. Kaya pupunta natin mga idol. So naglalakad lang ako dito. So ayun guys, I'm back. Medyo marami pang tao ngayon ah. Kahit Black Saturday na. Ito na ata yung mga ano, mga bumalik eh. Ang daming tao to. Marami pang tao ngayon. So, aalamin natin mga idol. Then, sa mga gusto malaman yung mga trip schedule, punta lang po kayo sa YouTube channel ko, Greg T V at saka Pasamok T V. Ano yung mga upload natin para sa mga trip schedule dito sa P I T X. Medyo malapit na tayo mga idol sa ano, sa ticket booth four. Ayun, no? So, lalapitan natin yung mga ano, mga ticket nila. Tingnan natin yung mga detalye ng schedule trip. Medyo maraming tao ngayon.
Okay, sisimulan natin sa Lemery. Yung mga trip schedule ng Lemery. Ayan o. Simulan natin sa D L T B ko, Lemery. Meron silang departure time na eight thirty A M tapos ang last trip nila ay six thirty P M. Dadaan sila nila ng Cuenca, Alitagtag, Banay-Banay, Taal at saka Centro Mall. Saka sa ano naman, uh, Batman Star Express, uh, daily trip naman nila Nasugbu via Aguinaldo. Ang departure time nila ten A M hanggang six P M. Dadaan sila ng Bacoor, Imus, Salitran, Palapala, Anubo, Silang, Tagaytay, Mendez, Crossing, Alfonso, Crossing Tuy, Paleco, yan. Ayan yung mga trips dito. Tapos, dito naman sa E S Transport, E S Transport Incorporated, ang daily trip naman nila, Cabanatuan, Nueva Ecija. Magsisimula sila ng six thirty A M ng umaga, tapos hanggang six thirty P M ng gabi mga idol. Tapos, ang mga dadaanan nilang lugar, itong Santa, ano? Santa Rita, Plaridel, Pulilan, Makinabang, Santa Barbara, Baliwag, Sampaloc, uh, Kapihan sa San Roque, Cruz na Daan, Ma-, Maasim, Palipampang, San, ano to, Ildefonso, Anyatam, Garlan, Sala-, Salangan, Oriente, Kamias, Balite, Salukot, Pinabaran, Sakdlan, at saka Bantog, Balwalto, Balte, in Manila, uh, Malimba, Santa Cristo, Gapan, Castellano, Diversion, Dain, uh, Tabuat, ano? Tabuating, Santa Rosa. Grabe, ang dami niyang ano, dadaanan. Tapos sa Ceres naman, meron silang ano, Ceres tsaka Gold Star mga idol. Uh, daily trip nila, Batangas City Grand Terminal Port. Yun ang ano nila, daily trip galing dito sa P I T X mga idol. Oh. Tapos yung jam naman, ganoon din mga idol, yung jam Batangas City. Oh. Batangas City Grand Terminal Port din mga idol. So halos parehas lang ng ano, ng Ceres. Okay. Tapos sa Alps naman tayo mga idol, ang daily trip Lipa City, S M Lipa, Malvar, Sambat, Dixit, San Juan, six P M, Rosario, Ibaan, Batangas City, Grand Terminal Port yun. Alps the Bus mga idol. Ticket bo, uh, ticket boat Porto mga idol.
Tapos, ganun din sa Saulog. Ah, Saulog, merong Olongapo. Merong Olongapo mga idol ang Saulog Transit Incorporated. Ang daily, daily trip nila, Olongapo via San Fernando. Magsisimula sila ng four thirty A M. Ang last trip nila ay six thirty P M mga idol. Ayan. Dadaan din sila ng S M San Fernando, Guagawa, Santa Rita, Basa, Layak at Dinalupihan. Yan, ngayon alam nyo na. Tapos sa Baliwag naman mga idol, meron din biyahe ditong ano, ah, Cabanatuan, San Jose, Nueva Ecija. So Golden Bee. Sa Golden Bee naman mga idol, daily trip nila Cabanatuan, San Jose at Nueva Ecija. Magsisimula ang biyahe ng five thirty A M, tapos ang last trip nila ay seven P M ng gabi. Ayan. So, ticket booth four. Ito naman, sa kabila. Ay, Bobis Line pala. So ito guys, Bobis Line pala to, biyaheng Bicol. Mm, daily trip. Naga Tabaco Pier. So, sa Bobis Line, departure time nila seven, ah, seven P M ordinary. Tapos nine thirty aircon, tapos three thirty naman aircon, tsaka eight, eight fifteen P M aircon. Tsaka yung nine thirty P M nila ordinary mga idol. Ito yung contact number. So, may mga nagbubok mga idol, maya-maya natin lapitan yung Arandia tsaka R M B. May mga nagbubok kasi, hindi tayo lalapit. Bali mga idol, kung hindi nyo alam tong ticket booth dito sa taas, pag akyat nyo, harap to ng ano, ticket booth one. Ayun, ticket booth one mga idol sa dulo. Ayun. So nandito lang to sa harap. Ayan o. So A Arandia nila, ito yung A Arandia nila mga idol. A Arandia nila, meron silang daily trip ng Pio Duran, Pilar, Donsol, via Pio Duran. Tapos ang biyahe naman nila, uh, alas dose ordinary, alas dos aircon, alas kwatro ordinary. I-, yan yung contact number mga idol na pwede nyo tawagan. Ayan.